Ano, paparusahan ko kayo ng diretso o
Bawat mga misyon kasama mo lagi ang Panginoon. Tanging sandata ay panalangin, supot na ng panahon. Ikaw ang tinalaga ng Diyos para sa taong may sakit. Patuloy kang tumutulong kahit na walang kapalit. Instrumento ka ng Diyos na inatasan na puksain lahat ng masasama at parusahan. Hindi umaatras sa kahit na anumang laban. Kaya huwag subukang banggain, magsilbing isang agimat ng mangyan.
muna.
Sapagkat ginantihan mo siya ng mas matindi pa, iisipin niya, tama nga yung ginawa ko sa'yo. You see, pag ginantihan mo siya, i-confirm niya sa isip niya, tama yung ginawa ko sa'yo. Walang hiya ka nga talaga. Naintindihan niyo po ba? Kaya napakahalaga ng hindi gaganti.
Yan mga kamangyan, ito naman pong orasyon na ito ay orasyon sa pagkukulong sa bote ng masasamang espiritu at saka yung mga engkanto maligno, ano? Kahit po diwa ng mangkukulam. Meron pamilin po dyan ha. Screenshot nyo na lang. Ito yung pamilin. Ayan. Sama nyo na din yung isang orasyon, ano? Para po yan sa mga manggagamot. Ayan. Mga kamangyan, minsan lang ako magbibigay ng ganito, ano? Kasi alam nyo namang hindi ko talaga ibinibigay yan, ano? Pero hindi nyo mapapaandar yan ng walang susi, ano? Pero kita nyo, walang susing nakalagay dyan. Direct kayo sa akin at papakinggan ko ang paliwanag nyo kasi baka gamitin nyo yan sa masama bago ko ibigay ang susi.
Nakatanggap na pala ano yung tagabayan ng mga sa
Sunod na kami dyan ay.
Ang natanggap ng nagapukot baga. 17,000.
Labo ang kamera.
Pinambayad daw niya sa mga utang-utang ay. <laughs> Babae lang yan, buntis. Yan daw sila nakatira sa playa.
Malaking ano ito. Suso.
Tigas ng kahoy. Kintang lupa. Malaking kabibi oh.